Sa P N P, bumababa daw po ang index crime, no, ang krimen sa ating kapaligiran, pero napapanood mo, sinaksak na Koreano, hinold up, sina- binaril, patay. Yung isang uh, sumakay lang ng, uh, yung isang nagmamasada lang ng tricycle, pinagsasaksak.
Rider, oo.
Yun, ospital. Nakita mo itong basag kotse ngayon. I mean, uh, to be more pragmatic about this, parang, parang hindi rin po siguro nga makatotohanan yung sinasabi ng P N P na bumababa ang krimen, pero ang amin nababalitaan at mapapanood, eh puro krimen.
Mm. Yun na nga po sa nangyayari. Kaya yan din po yung pakiusap namin sa mainstream kasi po, ah, ang na-news talaga, yung mga isolated cases na tulad niyan. Kasi ako po, ngayon, paglabas ko sa bahay, hindi ko, wala naman ako nakikitang saksakan. Pagpunta ko dito sa palengke, wala naman ako nakikitang snatching. So, I mean, kung paano ito ipakita sa news, yun yung pumapasok din sa atin. Kasi nakikita natin eh. Kaya sabi natin, sana nga rin po, ah, maliban sa mga negative na mga news, eh, makita din po yung ganda ng ginagawa ng gobyerno.
Mm-hmm.
So, yun din po yung pakiusap namin. Sabi ko nga, kung ganyan kagulo, sir, kung ganyan karami yung krimen, siguro talaga dapat na alarma na tayo. Chaotic na yung dating. So, kaya naniniwala ako na bumababa yung crime index niyan. Because yan po, ah, siguro ang nakikita at nagre-reflect naman talaga. So, eh, siguro iisang tabi natin yung mga nakita na sa T V kasi yan talaga yung in-news nila.
Mm-hmm.
Isang beses na saksak, isang beses na buksan ng salamin, or binasag yung salamin, in-news yan.
Mm-hmm.
Pero hindi naman lahat ng lugar nagbabasag ng salamin yung mga tao para magnakaw.
Mm-hmm. Opo, opo, opo. So, paano ho kaya yun, ma'am? Kung kasi, um, mm, mm, ah, <laughs> parang, papa, paano kaya po, pa, paano kaya ang treatment doon ng mainstream sa police report, no? Yung ganong uri po. Uh, kayo po, ano pong suggestion niyo po, ma'am? Pa, paano po natin dapat pong uh, i, i, uh, ilabas ito? Kasi kami ho naman din, uh, ang aming mga reporters, obligado po, no, na ito'y ilabas kasi nga din may visuals, may complainant, may victim, et cetera. So paano po?
Mm-mm.
Uh, kayo po, ma'am, uh, kami po'y uh, makikinig. Uh, paano po sa, sa tingin po ninyo ang dapat po na uh, pag, paghawak po sa pag, pagturing po sa ganitong mga uri ng balita?
Oo. Hmm, halimbawa, sa, ito suggestion lang, <laughs> sir. Ha? Halimbawa, may nahuli, snatching. Sana ma- ma-monitor din kung itong taong to ay nahuli.
Mm-hmm.
Kung itong taong to ay napagbayad. Hindi yung puro krimen lang, tapos yung mga nagawa na paghuli, nakulong, parang hindi naman siya nababalita lagi.
Mm-hmm.
So di ba dapat pantay siya?
Mm-hmm.
Kung ano yung ginawa ng polis, mabilis na paghuli, di ba po?
Mm-hmm.
Dapat ma- ma- ma-praise din naman natin. Uy, ang bilis. Ha?
Mm-hmm. Mm-hmm.
At tuloy dito, sir. Ito ha.
Katulad nung um, pa- yung paghuli ng tatlong suspect regarding this uh, Mister K case.
Mm, mm, mm.
Yung ibang mga fake news peddlers, ito sir, sasabihin nila, ay hindi yan totoo, fall guy yan. So syempre ibang mga tao na yun ang nakikita at nadinig, magkakaroon na naman ng ibang imahe ang gobyerno. Magiging negatibo na naman. So ang sa akin lang sir, kung merong nahuli, may ginawang krimen at nahuli at may ginawa rin na maganda ang kapulisan dahil sa mabilis na aksyon, sana napapakita rin kaagad-agad. Yun lang po. Kasi mga petty crimes, so dapat meron din po sanang mapakita na na-resolve to agad.
Mm, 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 mm. Ah, siguro po naman din ang am, ang amin, kung mamarapatin niyo, attorney, ah, maging proactive din po siguro ang pambansang pulisya, no? Ah, sa kanila pong pagtugon sa mga tawag para po sa mga panayam, no? Dito po sa reaksyon agad nila sa mga reported po na mga krimen ngayon na nangyayari. Kasi, ah, attorney, mahirap yan, ano? Yung sitwasyon po ninyo kasi nga, ah, ano eh, ah, kumbaga, ah, yung police report na bahagi po ng mga newscast, eh, araw-araw yan at wala po namang ah, report tungkol doon sa mga nahuhuling <laughs> snatcher.
Mm-hmm.
Mga nahuhuling kaninyo, eh, mga magnanakaw sa mga barabarangay. Sige po. So, uh, um, uh, mm,
Makikipag-ugnayan po tayo kay General Marbil.
mm, mm,
Dapat kasi din mapakita po din talaga yung ginagawa ng kapulisan para nakikita po ng tao.
Oo. Opo, yes ma'am, yes ma'am. Ah, ako naintindihan ko where you're coming from, ano, dito po sa inyong responsibilidad ngayon kasi napakahirap po nitong uh, nakaatang sa inyong balikat para po dito sa pag, kumbaga, eh, pagbabalanse, no, sa mga uh, accomplishment po ng pamahalaan vis-a-vis sa mga reported po nitong mga nangyayari po sa ating kapaligiran.